Spotted ang mag-asawang Priscilla Meirelles at John Estrada na magkasama sa Singapore, kaya ang tanong ng netizens, nagkaayos na ba ang mag-asawa? Balita kasing naghiwalay ng tuluyan ang celebrity couple base sa huling mga post ni Priscilla sa kanyang social media account. Ito nga raw ang dahilan kung bakit umuwi na ng Brazil ang actress beauty queen. Parehong nasa Singapore ang dalawa para sa F1 Singapore Grand Prix 2024. Sa Instagram nag-post si Priscilla ng update tungkol sa event na dinaluhan niya. Nag-post siya ng mga larawan na kuha sa event. Mapapansin sa larawan na hindi sila magkatabi ni John, na hindi naman pinalampas ng netizen at tinanong sa comment section. Ayon dito, "Just curious, why are you not beside with your husband John Estrada?" Wala din silang photo na magkasama na silang dalawa lamang. Si John ay may dalawa ring magkasunod na post. Pero solo pictures lang niya ito. Komento ng isa, "Are you happier now, without John? I remember this time, last year, you guys attended this race together. I hope that you are happier." Isa namang netizen ang sumagot sa nasabing tanong. Sabi nito, "Magkasama po sila, nakita ko isang post niya sa FB kanina lang kasama si John." Sumagot si Priscilla sa netizen. Ayon sa kanya, work lamang ang dahilan kaya nakita silang magkasama. Sabi niya, "Work lang po. Thanks for understanding."